Hello mga soy, for today's video ay ni Mamadwas kami king irrigation Mga soy, nanuhin kayo mo, nanuhin nga pan, pagkilala mo yung pan mo Ah, sweet corn, oh Baka nanuh magkay, Mamadwas Nanuh akuha na kayo, maragulya kayo, ang bulgang pong tilapia yan Okay, game, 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 game Oh, ayun tayo po Try tayo po na eh oh, Opia Ayan <laughs> na, may bangus. Ida. shout out tada tada Shoutout kabarian mi oh. Pati may madwas kay kay irrigation manikwa yung kay atin bangus atin posit oh manikwa kami mursit corn katin di dare ni say oh misan pa misan pa misan pa misan pa kulak oh soy na oh dadamit ne dadamit ne ayan na ayan na Pasa, oh. Oh, ayan oh. oh. Ate, oh. Pwede ko rin 5-5-5, sardinas. Ayan, matindi, oh. ati yung presyo, radyo, trenda. Oh, na, boss, oh. Ready ko oh. oh. ati na pang merienda. Makanyan, makanyan lang rin kasan kining bariyo, mi. Ay, no, sabi, ayan, apalya. Oh, ayan. Manyaman na kami ulong potas. Ay! Dumalis ay ne! Ilang pi!